Simula nang pumasok ang administrasyon ni Mayor Jeannie pagkatapos ng pandemya, patuloy ang mga makabuluhang hakbang upang mapabuti ang kalidad ng pangangalagang pangkalusugan sa bawat Malabueño. Pinalaki at pinahusay ang serbisyo sa Ospital ng Malabon at sa apat nating Super Health Centers na nakatuon sa pagbibigay ng suportang pangmedikal. Kabilang dito ang pamamahagi ng twenty million pesos upang tulungan ang mga babaeng sumasailalim sa paggamot para sa kanser.
Unang-una, may consultation kami anytime, walang problema. Ngayong Super Health na kami, open kami twenty-four seven. So, ang mga tao dito sa Potrero, sa Super Health Centers natin, hindi na sila dapat lumayo, lalo na kung taga-Potrero sila. Kasi kung taga-Potrero kayo or taga-Malabon kayo, lahat ng services is free. May doktor tayo, may gamot tayo. Yung mga services naman namin, lahat ng kailangan sa Super Health, halos na ibibigay namin.
Mahalaga po yan dahil po kasi ang Super Health Center tulad po sa mga mahihirap na hindi kaya magpatingin sa mga may bayad, siyempre mahirap. Ah, tulad po ng laboratory, gamot na, na hindi namin kayang bilhin dahil mahirap. Wala naman po masasabi, ah, pag dumating ka po dyan sa gate, lalapitan ka kagad nila, interviewin ka nila kagad kung ano yung, ah, yung ipapacheck up sa mga bata or sa akin na buntis. Ayun po.
Chinek up yung, pinang, yung hinlalaki ko dahil nangingitim na. Sabi ni Doctor Corpus, eh, ooperahan na raw ako. Tapos kinuha na ako nung Sabado, dinala ko sa operating room para putulin na yung daliri ko sa, sa pinanghinlalaki para makalakad na ako. Kaya nagpapasalamat ako sa kanila na natulungan ako sa pag-oopera sa akin.
Meron tayong moral na obligasyon na magtulungan upang magdala ng pagbabago. Sama-sama nating isulong ang Malabon bilang isang lungsod na parehong may kakayahang makipagkompetensya at maging mapagkawang gawa.
Nang dumating ang Blue Card sa pamahalaan ng Malabon, ay malaking bagay sa mga bawat mamamayan ng Malabon. Tulad ko, kaming mga senior, malaking bagay ang naitulong. Siyempre, naibili ko ng vitamins, maintenance na gamot, pagkain, at mga ibang bayarin. Sana ipagpatuloy pa ng ating Mayor, Jeannie Sandoval.
Oo, talagang maganda kasi nakakatulong sa mga tao, sa mamamayan. Masaya po kasi laking tulong sa amin 'to, eh. Tulong po 'yun sa pambili ko ng gamot kasi may maintenance na ako, eh. Ngayon kahit paano buwan-buwan may dumarating.
Pambili ko ng gamot. Malaking tulong sa amin yun.
Nauunawaan ni Mayor Jeannie ang pakikibaka ng ating mga mahal na lola at lolo at ang mga problemang pinansyal na kaakibat ng pagkawala ng isang mahal sa buhay. Kaya naman, ang pamahalaang lungsod ay namahagi na ng mahigit isang milyong piso para masuportahan ang kanilang pangangailangan.
Nung namatay si Papa, ang laking tulong po yung tulong pinansyal, lalo na yung binaba mo po sa amin na sa Blue Card. Malaking tulong talaga sa amin yon kasi kung wala ka, ewan ko kung saan po kami hingi ng tulong.
Ang pabahay ay kinikilala ni Mayor Jeannie Sandoval bilang isang karapatang pantao. Ang pagbibigay ng permanente at matibay na tahanan ay hindi lamang makapagbigay proteksyon sa mga matinding kondisyon katulad ng bagyo. Ito ay makakatulong rin sa pagkakaroon ng trabaho dahil meron ng permanenteng address at makakatulong sa mga bata na tumuon sa kanilang pag-aaral dahil meron na silang sapat na espasyo. Kaya patuloy na magiging pangunahing prioridad ni Mayor Jeannie ang pabahay sa Malabon. Sa ngayon, ang lokal na pamahalaan ay nakapagpatayo na ng dalawampu't tatlong gusali na makapagbibigay ng pabahay sa isang libo tatlong daan at walumpung pamilya at limang daan tatlumpu't walong pamilya na mula sa iba't ibang barangay ang nakalipat.
Ah, nung nalipat kami rito, medyo pakiramdam ko eh, medyo safety kami dahil maganda naman yung aming nalipatan. Masaya po ako dahil po sa napunta pa ako sa isang lugar na maayos po. Ang mensahe ko po sa kanya ay sana maipagpatuloy niya po ang kanyang mga programa sa mga mamamayan ng Malabon.
Mahal natin ang bayan ng Malabon. Mahal natin ang bawat Malabueño.
Ito ang ating tahanan. Gagawin natin ang lahat para maging lugar ito ng pag-asa, oportunidad at kasaganahan para sa bawat Malabueño.